Mukhang sa kulungan natatanda si Pork Barrel Queen Janet Lim Napoles. Ito'y matapos siyang sintensyahan ng Sandiganbayan ng animnapu't apat na taong pagkakakulong matapos mapatunayang guilty sa kasong graft at malversation of public funds. Kaugnay pa rin yan sa illegal, uh, illegal disbursement na tinatayang twenty million pesos mula sa P D A F o pork barrel ni dating South Cotabato Representative Arthur Pingoy. Sa desisyon ng uh, Special Second Division, sinentensyahan si Napoles ng forty years ng pagkakakulong dahil sa four counts ng malversation of public funds at twenty-four years naman dahil sa four counts din ng graft. Na-clear naman sa kaso ng mga pub, ang mga public official na kapwa akusado ni Napoles. Dahil dyan, ayon sa abogado ni Napoles, maghahain sila ng motion for reconsideration, lalo't mga public official naman talaga ang gumawa ng krimen pero ni isa sa kanila ay walang nahatulan.